Hi, mga kamoys. Hi, mga kamoys. Good afternoon po. Today is cleaning day sa bahay, mga kamoys. At saka, darating na si asawa ko, mag-almusal kami. Almusal. Maniod to di ay, mga kamoys. Almusal, maniod to. Alauna diri, mga kamoys. Alauna. Hi, mga kamoys. Good afternoon po. Today is a beautiful weather outside. Very hot, mga kamoys. <laughs> Kumusta na kayong lahat? Ako very, very happy nga nice weather. Wala nang ano, mga kamoys. Ito lang isuot ko kasi malamig din pag ano, pag makaupo ka dito, malamig din, mga kamoys. Today, I'm making Staubsauger is vacuum. Nag-vacuum ang kamoys. I will vacuum you. <laughs> Kasi wala akong time kahapon, the whole day. Palagi na lang nag ano, mga kamoys. Aalis sa bahay ba? Walang time dito. Kasi free ako kahapon is Thursday, I'm always free, but marami ding mga schedule sa doktor or punta sa syudad, mga kamoy, para mamili or walang shopping, mga kamoy. Mamili lang pagkain, mga kamoy. <laughs> So, like this ang pag-vacuum ko. I-vacuum lang, mga kamoy, hindi man, not dirty, not dirty. Before nagpunta ang mga anak ko dito, nag-vacuum ako din. Vacuum, naglinis ako dito, mga kamoys. Last week. Last week, naglinis ako. Ngayon, mag-vacuum lang. Hindi na ako maglinis. Kasi, hindi naman dumi. Hindi naman dumi, mga kamoys. Kami lang yung asawa nakatira dito. Wala lang mga anak ko. So, i-vacuum ko lang. Tapos na. Tapos na din.
So, ito lang, mga kamomoys. So, tapos na, mga kamomoys. Oh, may sa kilid pala mo. Sa kilid ay, mga kamomoys. I-ano ko lang. Tanggalin ko yung paa niya. Ito lang sa kilid. So. Ay, Ginoo ko. At saka, magawa ako ng pagkain. We're eating like this, mga kamoys, with potato salad and salad. <laughs> Magawa pa ako ng salad at saka ito, i-warm ko lang sa tubig. That is hotdog sa labas. <laughs> Ano yun siya, mga kamoys? Mga 5 kabuok. Malaki like this. I will show you later. Inigkain na namin ni Ranhard. I-warm ko pa sa tubig. I will show you. See you later.
Hi mga kamumoys. Today magtanom si Lisa, magtanom. Magtanom si Lisa mga kamumoys ng pa-flowers. Hi mga kamumoys, magtanim ako ngayon ng pa-flowers.
Patay na. So mga kamoys, ito lang po itong plants. Ano muna dito? Para mabuhay din siya.
Hi mga kamumoys. So, gitanim ko na mga kamumoys ang isang plants.
So mga kamoys, finish planting. I will show you my plants. I will hang up. Ito ang flowers ko mga kamoys. Tingnan niyo mga kamoys. I will hang up here in the terrace.
Hey mga kamoys, today is alauna sa gabi, mga kamoys. Hindi pa ako matulog kasi natulog ako kanina hanggang 8 hours <laughs> galing sa trabaho kahapon at saka ngayon late na naman sa bed. Magtupi ako, mga kamoys. I will tupi ito.
Dalawang basket, dalawang ano yun, corp. Itupi ko yun siya. Dito lang ako sa kitchen. Kasi is warm dito. <laughs> Is warm dito. Maliit na ano ba? Maliit na space. <laughs> Maganda dito magtupi at saka makaupo. Okay, mga kamomoys. Thank you for watching.